Magandang gabi mga kailog. Ito nga pala yung bago kong gawang spear bullet. Uno y media lang yung haba at may flapper din siya yan. Tapos may butas siya. Yan. May sukbitan. Tapos ito yung pana na pinaglalagyan ko. Yan, disukbit lang siya. Ito sa pana. Tapos ito naman yung pangalawa mga kailog. 2.5 naman ang haba niyan. May flapper din siya para sa pangmalakihan at may butas din. Yan. Disukbit din siya katulad nito mga kailog. Concrete nail ito at sinubuhan natin yan yung dulo, yung sa tilos niya. So paniguraduhan yan. Bali hindi lang ako nakakagawa pa ng ganto para sa pagsusuksukan niya. So ayun, salamat mga kailog.